Ata laangan. Nya.
Win.
Atan. Babae kita no babae.
Babae ni. Persian cat yung binigay sa akin. Pinahingi lang sa akin yun mga kanoypi. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, maghahatid muna tayo ng bigas na order. At dyan sa Bakag, sa may bahay ng kaibigan ko. At saka tayo pupunta ng ano mga Kanoypi, ng 4-4 sa bahay ng kapatid ko. Hihingi tayo ng ano, ng kawayan doon na ano, na pag-anuhan ng mga manok natin. Bali, hatid na natin yan mga Kanoypi, yung bigas na yan na 25 kilos. At yung 10 sako na kinuha ko doon sa ano, sa tindahan ni Kuya Wiltan, apat na lang yung natitira, pero minus 1 na naman. Tatlo na lang yung natitira dyan sa loob mga Kanoypi ng bahay. Ito na yung pang-apat na ano, di-deliver natin ngayon. At sa mga gustong bumili ng bigas na taga rito sa Urdaneta, yung mga solid Kanoypi dyan na gustong bumili, at i-PM nyo lang ako dito sa ano, sa Facebook page ko na NOYPI VLOG, at dito sa personal account ko na Roel Cachuela Española. O kaya dito naman, pwede nyo akong kontakin dyan sa number na yan mga Kanoypi. At doon tayo mag-communicate. Kung OFW man kayo, pwede kong i-vlog na ihatid sa pamilya nyo dito malapit sa Urdaneta. O kaya naman, pwede kayong isali sa vlog mga Kanoypi kung nandito kayo sa Pilipinas. Yan. So hatid muna natin at mamaya pupunta pa ako ng ano, 4-4. Patay ng kawayan sa kapatid ko. Buhatin ko lang to mga Kanoypi. So tara na mga Kanoypi para makakuha pa tayo ng kawayan nang matapos na yung kulungan ng mga manok. At tawag nun, makapamasada pa ako. <laughs> Mamamasada ako mamaya mga Kanoypi para ano, may extra income na naman, di ba? Pambiling ulam, yan. Baon na rin yan.
Ganun lang, di ba? At sarili naman natin yung tricycle eh. So nandito na mga kanoypi sa taas ni Mia yung bigas at ihahatid na natin dito sa may bakag. Sana may babaklod tayo na papuntang bayan <laughs> para sulit yung biyahe natin, di ba?
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you
Ako lang yung bigas. Let's go, let's go, brr, brr. So, nabigay na natin mga kanoypi yung bigas. At tara, mamasadap muna tayo. Sana may mabaklod tayo ngayon dito. Let's go, let's go. Tricycle, sir.
Metrobank, bossing.
Sir?
Metrobank.
Metrobank.
Bale, natin na natin yung pasayros natin mga kanoypi. At binigyan ako ng 40. Pupunta na tayo ng Pro 4. <laughs> Kuha tayo ng kawayan doon. Punta muna tayo sa bahay ng kapatid ko dito sa Pro 4. At kukuha tayo ng kawayan mga kanoypi na may ilalagay natin doon sa, ano, sa kulungan ng manok.
Ata laangan. Nya.
Win.
Atan. Babae kita no babae.
Babae ni.
Babae, lalaki kami na amin.
Dagasagtan na panak pa dyan eh.
Jay manan.
Tikin manong ko.
Baka mali. Imbagak pa, imbiling ko pa kanya ng lalaki gayam dagi jay. Ang mabalin mo laeng. May muntong mo na pamayan tiya pusa me niya.
Oo. Win. May tadam daw. Alak damdam.
Ada ti pampamayan mi man nga pusan.
Daklot ni.
Ndak ay tang lalaki da kita.
Damdam agarad alam.
Alam mo na.
Win. Bali, kukunin natin mamaya yung pusa na yun at may lahi na yun mga kanoypi na ano. Persian cat yung binigay sa akin. Pinahingi lang sa akin yun mga kanoypi. May bago na naman tayong alagaan. At nandito na tayo sa bahay ng kapatid ko. At nandito yung mga kambing niya. Ang dami mga kanoypi ano. Puro kambing niya lahat yan. Madami yung kambing niya dito. Kasi tabing bukid lang yung bahay niya. Hindi ko lang... Uy. Nanikit nga eh. Ha?
Basta.
Madana ko tong lang.
Ay, alis ang alaan.
Uy. Pagbaddakan na lang.
Ay.
Uy na dyan eh nagkasay. Ayan mga kanoypi. Ha?
Duwa to eh. Ayan na mga kanoypi, umakyat na yung kapatid ko. Doon na sa taas oh. Teka dito, Kate.
Si ay bayogata naging sitan.
Uy, nadamot sit-sit na nyo.
Nagpaling lunugan. Bakit?
Hmm.
Meron.
Uy, manayaw natin. Sakay ka na doon sa akin.
Kaya ka na doon kay Daddy.
So, kukunin na natin yung pusa dito mga kanoypi.
Oo, ay, oo.
<laughs> Kana, hawakan mo to.
Sige, alam mo.
Ming! Ming!
Nagpaspas na ilabo, uray no kasta, kakasta.
Uy!
No agito lang ganun ka dati kastudan, didigdig di usok dagito eh.
Andun sa taas yung...
Digusok dagito eh. Sige. Bili kayo ng kwan, pusa.
Ayan. Ako mo.
Adalang kakastoy dagito gamin. Digdigusok dagito eh.
Oo. Ayan, puti sana yung sa atin pero naging ganyan mga kanoypi.
Kasi lalaki.
Lalaki daw yon. Ano ka na, okay.
Yan.
Sakay tayo sa tricycle. <laughs> Nandito na kami mga kanoypi. At binigay na kay Mrs. yung ano, yung pusa oh. Awan ti purawan kastataddan.
Ilalagay na natin yung ano, yung kawayan mga kanoypi para ano, may tungtungan yung mga manok natin. Dito sa labas saka doon sa loob. Yan ng ano, tungtungan nila. At sana magamit nila yan. <laughs> Hindi pa sila siguro sanay mga kanoypi, naninibago pa lang sila dyan sa ano, sa nilagay nating tungtungan nila. Ayan. Bali lalagyan ko na lang ng pagkain nila. Wala na silang pagkain pala oh. Naubos na. May 2 buwan na yung mga manok nating maliliit. So ang bilis no. Kailan lang natin kinuha. Ngayon 2 buwan na sa akin na Alagaing manok na yan, Rhode Island Red. Sana mapalaki natin ng gusto. Bali, nandito na pala yung alaga naming pusa na bago. Yung Persian Cat. Pinaliguan ni Mrs. mga kanoypi at nilagay dito sa dating kulungan ni Milo. Nilagyan na rin ng ano, ng higaan niya, pagkain niya, tapos yung pagtaian niya mga kanoypi. Ayan o, nagpapatuyo yung pusa. Papunta na tayo ng school nila rin yan mga kanoypi at magsusundo na tayo. At nagpalit din ako ng damit ko kasi basa na yung damit ko kanina. <laughs> Pinagpawisan tayo ng husto doon ah. At magsusundo na tayo. Tapos manananghalian. Tapos mamamasada na ako <laughs> mga kanoypi kasi bukas coding na naman ni Mia.
Break ka man.
Oh. So nandito na tayo sa school mga kanoypi at magbubuko tayo ngayon. Ang sarap. Ang sarap. Ano sila ngayon?
Wala pa, nandun pa sa loob.
Antayin lang natin yung ibang kasama natin. Kasama niya rin yan, yung pamangkin ko mga kanoypi.
Pero si Diane pa.
Bali, pauwi na kami mga kanoypi. Yung dalawa nandun na daw sa bahay. Kaya ito na lang. Apat yung karga natin ngayon. Let's go!
Go!
Let's go!
Go, let's go!
Let's go mga kanoypi.
<laughs> Let's go! So yan mga kanoypi, at nandito na naman tayo ngayong gabi para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi na laging sumusuporta sa lahat ng mga videos ko dito sa Pilipinas at sa mga nagpa-shoutout at nag-comment sa bago kong upload. Tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin mga kanoypi. Unang-una yan, happy happy birthday nga pala kay Sir Albert Salonga. Ngayong araw na to, September 27. Happy happy birthday sa'yo sir at mag-ingat kayo parati dyan. At shoutout na rin tayo kay Sir Mario Saraga ng Italy. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Ate Welma Agustin at kay Kuya Pilino Agustin. Shoutout na rin tayo kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ate Regina Liago from England. At shoutout na rin tayo sa magpapamilya na sina Carol Antigo at JP Antigo at sa kanilang anak na si Liza Ashley Antigo. At shoutout sa inyong magpapamilya dyan, sir at ma'am. Shoutout na rin tayo sa mag-asawa na solid subscribers din natin from Australia na sina Sir Dave Miller at Ma'am Michelle Miller from Australia. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda De Leon. Shoutout na rin tayo kay Sir Ricardo Ginto Jr. from New Zealand. Shoutout na rin tayo kay Tot Santos. Shoutout na rin kay Maribel Cabanban. Shoutout na rin tayo kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Melinda Leonen from USA at Gibo Family from Lady Abrenica ng La Union. Shoutout sa inyong magpamamilya dyan. At syempre mga kanoypi, punta na naman tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout. Ma-promote din yung kanilang mga YouTube channel at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kawalwal TV Vlog. Shoutout na rin tayo kay Ferdy Andrea. Shoutout na rin tayo kay Biraliho Channel. Yan, shoutout sa'yo sir. At shoutout na rin kay Mikti TV. Shoutout na rin kay Cherechen Taiwan Warrior. At shoutout na rin kay Alma OFW Vlog. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. Shoutout na rin kay Vance Official. Shoutout na rin kay JBT Vlog. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Sus Mariosep TV from Jeddah, KSA. Shoutout na rin kay Lakay sa Kuwait. At shoutout na rin kay Mel Bicicleta Bike Vlog. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat dahil sinamahan nyo na naman ako na namasada ngayong araw na to. At nagkaroon din ako ng pambili ng ulam namin at syempre pang allowance na rin mga kanoypi. Pangbaon na rin yan bukas. At maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi, lalong lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much talaga sa inyong lahat mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.